Tay, gaano niyo na po katagal ginagawa itong pangangalakal?
Sa twenty na siguro, twenty years.
Bakit po?
Ah, pagka hindi kami mangangalakal, wala kami tayo. Bili ng bigas.
Sa halip na isda, basura ang hinuhuli ni Salvador Mangsibang sa Tullahan.
Yung nakikita namin noon, eh, mga tilapia, dalag, hito. Ngayon na, hindi mo makikita dahil marum, masyado marumi na yung ilog.
Masangsang ang amoy ng basura pero tuloy trabaho pa rin si Salvador.
Mga magkano po kaya niyo maibebenta yan?
Depende, kung yung bakal, siyete. Yung plastic, fifteen lang, fifteen. Bale, nine, tapos one point two. one point two. Ang isang kilo, sixty. fifty. Ah, hindi. Oh, tama, fifty isang kilo. Bale, may sobra sixty. Ano, bale, one hundred seventy-seven.
Magkano po lahat niyan?
Tama lang. Tama na sapat ng gastos sa isang araw.
Kung minsan umaabot sa tatlong daang piso sa isang araw ang kita ni Salvador. Ang ilog ng Tullahan ay bahagi ng Navotas Malabon Tenejeros Tullahan o N M T T River System. May labinlimang kilometro ang haba nito.
Ay, mga dinadayo ng mga estudyante, namamasyal. Minsan, yun, mga kuha sila, take in yung mga kumukuha sila ng picture, mga estudyante. Oo, yung picnic, mga may kuha sila.
Ngayon po,
Pasyalan, no, wala na. Ngayon, wala.
Para mabuhay ang mga isda at iba pang hayop sa tubig, kailangan ng D O o dissolved oxygen. Ayon sa Environmental Management Bureau ng D E N R, manipis ang dissolved oxygen ng Tullahan. Sa dami ng basura at nakalalasong kemikal sa ilog, kulang na ang oxygen.
Yung loss to biodiversity, ibig sabihin kung anong yaman in terms of animals, plants, at ano pang um, organismo ng, ng ilog ay mawawala.
Burak na ang nagsisilbing sahig ng Tullahan dahil sa basurang naimbak dito.
Pag pumunta kayo sa Tullahan, isa sa pinakamalaking problema ng Tullahan, napakababaw na. Kaya konting uh, pakawala ng tubig from La Mesa, umaapaw na kaagad. Ano?
Hirap daw ang lokal na pamahalaan na palalimin ang Tullahan.
May siya kaming backhoe tsaka uh, crane on barge. Pero yung dredging machine talaga, wala kaming dredging machine. Right now, never pa yan na-dredge eh. In my twelve years here in Valenzuela, never pa na-dredge ang Tullahan.
Sa batas, ang lokal na pamahalaan ang dapat mangalaga sa mga ilog sa kanilang lugar. Pero ipinapasa ni Mayor Sherwin Gatchalian ang trabahong ito sa D E N R.
The initiative should come from D E N R dahil river to eh. Ang, ang river system sa Pilipinas, D E N R talaga nagre-regulate niyan eh. Tumutulong lang kami, of course.
Well, you know, mahirap po natin sisihin talaga mga L G Us entirely. Although under the National Solid Waste Management Act, R A nine zero zero three, ang solid waste po ay talagang nasa jurisdiction ng mga L G Us. The D E N R through the E M B is supposed to provide technical assistance and education.
Noong twenty ten, naglungsad ang D E N R ng Adopt an Estero program para linisin ang mga ilog at estero sa bansa. Sa ilalim nito, mag-a-adapt ang mga pribadong sektor ng estero o ilog para ito ay linisin. Kasama rito ang Tullahan pero matagal pa bago makita ang pagbabago rito.
Kasama po dito ang lahat ng mga L G U na dinadaluyan ng water body, the barangays, the communities themselves, at saka ang mga non-government organizations.
Panawagan ng ahensya, dapat responsable kasi ang lahat sa pagtatapon ng basura.
Kahit na sino pang tumulong sa atin na private partner to clean the surface, if we continue to load solid waste po, masasayang lang.
Ang maruming paligid, dahilan ng pagkalat ng sakit.
Uh, one example is uh, yung diarrhea. Pwede ring uh, karoon sila ng mga vector-borne diseases, no? Uh, depende dun sa mga vector o yung mga insects na nabubuhay dun sa, sa ilog, no? One is uh, uh, yung, yung lamok, pwede ring mabuhay doon uh, kasi may mga areas din na nagko-collect ng tubig. So, uh, pwedeng dengue, no?
Pero sa walang ibang mapagkakakitaan, kailangang makipagsapalaran.
Eh, ano na nang kuha namin dyan, sanay na kami. Saka wala na kaming kuha sa tubig, di kami nangangati.